Ayan, kompleto. Nandito yung mga nuts, kompleto sa lahat. Um, ganap ko ng orange juice. So, dito tayo sa orange juice. Hmm. Ang kagandahan sa Food Basic. Food Basic yung binuksan. Kagandahan dito, hindi siya masyadong mahal. So, kung may kailangan ka lang, halimbawa mga juice or yogurt, dito ka na pumunta. Pero minsan meron kaming mga favorite na supermarket kung saan kami bibili ng, halimbawa ng, uh, meat, may specific supermarket kami na pinupuntahan. Or halimbawa, fruits, doon kami sa ibang supermarket. Pero tingnan natin ang fruits nila dito. Alam mo, nakakatawa. Kasi minamark nila kapag Canada, made in Canada. Di ba meron kaming trade war ngayon sa U S? So talagang kailangan Canadian lang ang bibilin mo, support Canadian. Ngayon lang ako nakakita na minamark nila kung ano yung mga made in Canada. So even here, di ba mga may Canadian flag, Canadian na, na maple leaf, meaning from Canada. Okay yun, go. Gusto ko yun. Actually, yung yogurt nila, five dollars each. Sa Walmart, na ma-, medyo malapit din naman sa amin, kaso mga ilang minutes walk. Minsan, normally nakikita ko, nagsisale sila, three for ten dollars. So ganitong size, ganitong brand, three for ten dollars. Ngayon parang nag-increase talaga yung three for eleven. Mura pa rin kasi ito, five dollars each or four fifty-nine each. So yun. Pero kailangan ko siya kaya go. Meron silang Eska, seven ninety-nine for uh, one dozen. So I think mura yan kasi magandang brand. Tapos one dozen na yan. Pati Aquafina, ten dollars for actually twenty-four pieces. At two dozen. Yung seven ninety-nine din sa Eska for two dozen. Kasi kung sa labas, pag bibili ka ng Eska, I think five dollars each. Depende kung saan bibili. Ooh, nagtitinda sila ng beers. So, hindi ko na pumunta, kailangan pumunta ng L C B O. So, meron silang, uh, Budweiser, Blue, Labatt Blue. Pero syempre, kailangan Canadian ang bibilin, ha? Huwag mga U S. So, <laughs> merong Sapporo. Ano pa? Ito Muskoka. I think Canadian yan. Muskoka. Mga masarap din naman ng mga Canadian beers. Okay. Coors Light. Okay. Okay. Hindi muna tayo inom ng beer ngayon. Pero at least, oh, may mga, uh, mga wines din. Oh, wow. That's good. Okay. So, fourteen dollars to. Mm, masasarap ang mga Canadian wines from Niagara region. Okay? Makakabili ka rin ng mga wines from California. Pero, hindi muna tayo bibili from U S. <laughs> Siyempre, support Canadian.
Di ba? Syempre dapat support Canadian. Ay nako, ang aking buhok flat, but it's fine. Okay, nasaan bang juice? Orange juice. Malamig kasi kaya yung aking hoodie, ginalaw ko kaya nag-flat ang hair. Pero go na yan. Okay. Nasaan ang orange juice? Ayun, nakita ko na ang orange juice. So, magkano siya? six forty-nine Canadian, ang Tropicana from U S. So, normally Tropicana binibili ko. Pero, syempre, ang bibili natin is Canadian brand. Yung Tropicana, nine seventy-nine, pero itong, ano to? Hindi ko mabasa. Irresistibles, six forty-nine. Canadian ba siya? Ito Canadian, ayan, Canadian. So gusto ko yung may pulp, with pulp. So ito tayo. With pulp, ayan, six forty-nine at Canadian. Okay, bibili natin yan. Ayan, bili natin yan. Ano pa? Dalawa siguro bibilin ko. Isa pa kasi kailangan ko ng juice. Ayan. Okay. Okay, I think yan na lang muna. Yan lang naman kailangan ko. Ay, yogurt. Ah, bumili pala akong yogurt. Oh, siya. Okay, bye-bye. Oh, so ayan, naka-uwi na tayo. Mm, so ayan, nag-enjoy ako dahil ang lapit lang nung nilakad ko papunta dun sa supermarket. Before kasi, maglalakad pa ako papuntang Square One or yung Walmart sa Square One, which is mga maybe fifteen minute walk. Itong bagong supermarket is mga five minute walk lang, super lapit. Meron din isang malapit dito sa amin, yung Whole Foods. So medyo mahal doon kasi mga organic mga tinda nila. Okay din doon pag meron akong gustong specific na items na bilhin. Pero medyo malayo rin yun, mga siguro mga again fifteen minute walk, maybe ten to fifteen minute walk. Kapag malamig na malamig, medyo malayo yung fifteen minute walk, di ba? Halimbawa pag winter, minus twenty. Although kaya ko naman basta mag-jacket ka lang. Pero at least mas maganda pa rin kung five minute walk lang, right? Aside from sa bagong bukas na supermarket dito sa amin, meron ditong mga convenience stores sa mga baba ng mga condos. So, kung talagang kailangan mo lang halimbawa bumili ng, ng asin o kamatis, pwede naman sa convenience store. Pero hindi ko alam kung meron silang tinda ng mga yogurt at juice na gustong na binili ko kanina. So, yeah, so pagbili ng bahay, pagpili ng kung saan ka titira, isa sa mga factors na kailangan natin consider is yung location, right? So, either Location na malapit sa work, malapit sa kamag-anak natin, malapit sa um, kung ano man ang importante, malapit sa schools. Let's say may mga anak kang maliliit, gusto mo malapit sa uh, particular schools, malapit sa parks, or kung halimbawa retired ka na, gusto mo naman sa malayo tumira na tahimik, malayo sa city. So, kinukonsider mo rin yung location, right? Pero ibang klase location nga lang yung hinahanap mo. Pero kung gusto mong klaseng location is yung convenience na malapit sa lahat, at gusto mo yung city life, then definitely downtown uh, city living is, is the right uh, location for you. Itong Mississauga, downtown Mississauga, nag-evolve na yan. Before hindi ganito. Ngayon ang dami ng developments at marami pang parating. So, alam ko meron pa mga around thirty-seven buildings pa na planned na gagawin dito sa area na to, bukod dun sa L R T. So kung naghahanap kayo ng, ng condo or apartment, maybe Mississauga is the right location for you. So yun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to. And follow me for more videos like this. Thanks. Bye-bye.